Ha, jangan bermuda ha, ha bol, hambulah <Saka>, nanti, hambulah bulaya, hambulah bibidau, ha, <laughs> Habol? Habula, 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 baby, ha ha, <laughs> ui, <Uy. laughs> oh, alah <laughs> alah idamul, bye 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 udah alah alah Habol, habol, habol. Bye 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 bye. Ha ha ha. Dali ka dali. Tabori mo sana dai dali. Hindi na pinapansin eh. Kul kul. Kul kul. Nako, let me go, go. Ay, malamig dyan. Halika. Susana, sige. Cool, oh? Cool. ting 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 Ha? Ha? ka pala magsuklay nak, no? Ay, hali ka dito. Huwag yan. Dirty and dirty. Dirty and dirty. Hali ka dito. dito ka, dito ka. Ay, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ha? Saan punta mo? Ha? Oops. Girl, punta ng baby. Saan punta mo? Ha? Ah. Uh, ano Ah. Kita. Nose mo na ko. Nose. Nose. Ah. Ay, wag yan. Hinihila mo na eh. Hinihila mo na eh. Pangit yan. Isa. Bitaw, bitaw. Ay, naabot kasi. Naabot. Ay! Ay, tura yun. Diyan ka, duka nga, duka nga, duka nga. Ako na, ako na, Karay! Ah, ha, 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 ha,